Yes, good morning, guys. Ito, unang araw natin 2025, unang araw natin pagtitinda. Ang January 7, guys. At 6 na araw tayo hindi nakapagtinda. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang dumating yung pinya natin. Ito guys, papakita ko sa inyo. Madilim lang. At yung pakwan na tira natin nung 2024, isa. <laughs> At ngayon guys, good morning again sa lahat at shout out sa lahat. Sana ipatuloy niyo suporta ng YouTube channel ko at ang Facebook page ko, Dong P07. YouTube channel ko, Boss Dong 08, at sa Facebook page, Dong P. Good morning guys, good morning sa lahat at shout out sa lahat guys. Good morning, at ang oras natin ngayon ay alas 4:30 guys.
Oh no!
Okay. Kakabit natin yung battery natin para may ilaw. Tuloy tayo. Road trip to the lake na tayo guys. Good morning guys, good morning sa lahat. At ito, magaling na rin yung buko. Isang linggo rin ako guys bago nag-New Year tayo guys ng masama ang pakiramdam. Inuubo, trangkaso, kaya sa awa ng Diyos to, malakas tayo. Kaya let's go. Good morning guys, good morning. Tuloy natin. Ayan to guys. Kakabit na natin tong battery natin at para may ilaw tayo sa kan paglakad. Umalis ko ng gabi. Ayan guys. So. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, may ilaw na yan guys. Oh. Ayan oh. Ah. Ito ko guys, talaga naman. Kaya nga ng iba eh. Four wheels. Hindi na lang, kariton lang. Kaya let's go guys, let's go. Ah. At road trip to guys. Good morning. Ayan guys, andito na tayo ngayon guys sa Dalig kung saan eh daling araw tayo para umalis sa bahay. Ngayon nakapagbalat na ako guys. Ayan, oh. At yung pakwan natin napakapula guys. Habang tumatagal guys yung pakwan, basta maganda lang pagkagulang. Ayan guys, oh, pulang-pula. At napakatamis. Ayan. Kaya let's go guys, hintayin na tayo customer guys. Ayan, let's go. Good morning, good morning sa inyo lahat at shout out. Ayan, let's go guys. Ayan guys, yung buhay na mano natin. Ayan, ang buhay na mano. First buhay na mano natin guys. Sexy na, maganda pa. Let's go guys.
Maganda pag malapit ka na mga anak. Dito na tayo ngayon sa bayan guys, kung saan ay yan pa oh guys oh. Opo, dami pa. Ayan, dito na tayo sa palengke ngayon guys. Magtitinda para kahit pa paano makabenta pa. At tikat-tikat na natin sa mga huli guys. At dumaan na ka barangay. Kaya let's go.